Alam mo sana mag-intro na ako pero biglang umulan. Ano ba naman yung Minecraft? So what's up guys? Tayo po ay nagbabalik dito sa Minecraft Creative World. At ang gagawin nga po natin ngayon, gagawin po natin yung mukha ni Grandpa. So bago nga natin simulan itong video na to, mag-subscribe ka na guys. At kapag malapit na rin naman guys, or baka bukas ko siya gawin, anytime, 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 pwede gagawin ko siya guys. At baka next video or sa mga susunod na future video, gawin ko na yung bakit, yung paano ko nakilala ang larong Minecraft. So actually guys, yung Minecraft, kapag sinabi mo siyang laro, at baka nga malay mo, nag-double double upload ako ng isang araw, malay mo, katapos ng video na to, magre-record ulit ako, tapos i-edit ko para maging double upload. Yun na yung Minecraft. So, tignan natin. <laughs> So, ngayon, kakailanganin po natin ng mismo mukha. So, brown, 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 brown. Actually, wala palang brown dito. So, I think dito may brown. Brown ba dito? Wala. So, baka dito meron. Ayan, brown. Tsaka ng white. So, actually guys, mas madali yung mukha ni Grandpa kaysa kay Granny. Kasi yung, kasi yung mukha ni Grandpa is simple lang. Hindi siya, hindi siya mahirap, ano, gayahin. Well, hindi naman mahirap gayahin yung kay Granny. Basta talaga alam mo yung gagawin, pero nasa na yan. So, ganyan siguro kalaki. As good as possible. Sige, ganyan. Tapos, siguro, dito. Yan. Tapos na dito. Kasi guys, maliit lang to. So, siguro ganyan kalaki. Pwede na. Okay, ganyan kalaki na lang. Tapos, ganyan. Wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Kasi yung magiging mukha niya ay bale ito. Ayan. Magiging ganyan. Kasi, alam ko lang na mata ni Grandpa ganyan eh. So, gaganyanin ko na lang para hindi siya maging pangit. Papakita ko ba lahat ng ano? Siguro magiging mahaba yung video pag pinakita ko lahat. Sige, pakita ko na kung kakayanin ko na lang. So, yan.
Actually. Pero okay na siguro to. Hindi natin guys kung magiging kamukha niya si Grandpa. No? Sana. Hopefully. Parang hindi eh. Magiging kamukha niya ba? Tingnan natin guys kung magiging kamukha niya. Tapos detecture na lang natin yung mismong ano guys, yung mismong tawag dito, yung mismong mukha niya. Kasi parang, wait lang, bakit wala akong reference eh. Wala akong copy dito sa ano ko. Phone ko kung ano yung itsura ni Grandpa. Pero, dahil sa tagal ko na rin naglalaro ng Granny, syempre malalaman, malalaman ko or kabisado ko yung mukha ni Grandpa. Kaya parang ganyan. Magiging maganda sana kung ano lang. I can, I, I think pwede kong extend ko siya. Para maging by three yung magiging mata niya. Ayan. Para maging ganyan lang. Para mas actually okay na pala kapag kahit hindi na. Kahit hindi na pala. Kahit hindi na extend pwede. Ayan. Ayan, parang ganyan. Tapos yung magiging ano niya kasi, brown concrete yung ginamit ko, tama. So yung magiging brown terracotta niya, or magiging bibig niya. Kasi kung alam niyo po, nakasarado po yung bibig ni Grandpa. So, magiging madali lang to. Kaya para bang ganyan lang yung kay Grandpa. Ganyan ba? Mabigyan natin ng ilaw. Kasi siguro, hindi bibigyan natin. Sige, para mas okay siguro. Wait lang, wait lang, wait lang. Kasi kung bibigyan ko ng ilaw pa ganyan yan. Kaya parang ganyan na yung mukha ni Grandpa. So, I can think. Ganyan. Tama ba? Di ko alam tama. So, dito ko na tapusin tong video at nag-enjoy po kayo kahit papano sa video na to. At magkita-kita po tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli. Goodbye. So, I think, ano naman to, ang mukha niya. So, yun lang. Subscribe.